Ayan, wala, wala tayong upload sa ating YouTube. Kaya magbibigay lang tayo ng kunting mensahe. Uh, pasasalamat sa ating mga subscriber natin sa patuloy natin dumadagdag ng dumadagdag ang ating subscriber, mga Lods. Uh, maraming salamat sa ating mga nag-subscribe sa ating YouTube channel kahit walang kwentang vlog o anuman upload. Maraming maraming salamat dahil hindi na natin na asikaso nga nag-comment sa YouTube saka kuan, busy sa ating pagdadrive. Ayan, kagaling lang natin sa pagdadrive. At pasalamat tayo sa ating mga subscriber at ating followers. At maraming maraming salamat sa ating patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Ang mga bagong subscriber natin at uh, God bless sa inyo lahat. Maraming maraming salamat. At uh, hindi tayo ngayon nakakapagmukbang mukbang at uh, luto dahil eh, busy sa trabaho. Uh, nagtataka kayo kung bakit ako yung nagtatrabaho na lang. Dati ay may negosyo tayo. Ay nalugi at uh, maraming komplikado sa mga tauhan. Yung mga inaayawan ni Duterte na nag-addict, yun, yun, marami ako naging ganun tauhan. Mula nung nag-umupo si Marcos. Pero kung si Duterte ang kuwan, hindi tayo babagsak dahil eh, mahigpit yun sa shabu. Natatakot yung mga tauhan ko dati mag-shabu. Ngayon nung nag si Marcos, wala, pawala yung mga tauhan. Kahit sa mga kwarto nila, mga gilid-gilid, puro natawag nun, mga paraphernalia, mga foil, yung foil sa tindahan, ginagamit nila, kinukuha nila. Lighter, ang daming lighter ng mga walang ulo, walang kuwan. Lighter at uh, sila lang nakakaubos ng foil ko at sa tindahan. Sabihin nila pambalot ng isda, pambalot ng ano-ano. Andun, nakandun sa mga lagayan nila ng damit. Kaya nagtataka yung ating mga subscriber at uh, followers ay dati tayo ay lagi ang post natin nasa tindahan. Ngayon eh na-stress ako kaya nagpahinga ako sa negosyo. Pero ang negosyo ko ay nandiyan pa naman, uh, pinatindahan ko lang sa aking kumpare. Kaya sinubukan kong i-challenge yung buhay ko ngayon magtrabaho. Kung ano talaga ang hirap, mas maganda, mas maganda pa rin yung may negosyo. Yan lang ang kuan. Tingnan nyo guys, pumayat tayo, di ba? Nakikita nyo sa mukbang ko. Daming pagkain lagi, daming kuan.
Ay, pumayat tayo dahil eh, pero mas maganda dahil eh, nawala yung high blood natin. Lagi tayo pinapawisan. Nung may tindahan ako, tumaba at uh, okay katawan, walang kuwan, walang problema. Pero nai-stress naman ako, na-high blood sa mga tauhan na sobrang titigas ng ulo. Kapatid, number one, ay tingnan nyo, eh, di tumigil ako sa negosyo, di sila rin nawalan, wala si mas, wala sila masandalan, mahiraman o anong kailangan nila na kuwan, wala eh. Kaya yun, yun lang pinapaabot ko sa mga aking followers at uh, subscriber. Tuloy, papatuloy pa rin tayo sa pagtitinda. Uh, siguro mga ilang buwan pa. At uh, bukod doon pala, niloko tayo ng buyer ng bahay ko sa Imus. Dalawang milyon pa ang aking makukuha. Yun nga ang ina, yun nakikita niyo sa mga post ko. Yun yung manluloko na buyer. Hindi ako na binayaran ng buo. Kaya malaking pera sana ang makukuha ko para ipagpatuloy ko yung negosyo. Pero yun nga, kaya pumunta na tayo kay Tulfo sa Bitag. Walang kwenta yan, Tulfo, walang kwenta. Bitag, wala. Sabihin lang nila niya na kumuha ka sir ng abogado mo, kasuhan mo yan. Eh. Malaki ang chance mo manalo ka dyan dahil eh, pinagplanuhan ka. Estafa at kriminal, kasuhan mo yan. Advice lang sila. Yun, yun lang. Kasi pinagplanuhan ka ang ginawa sa'yo ng buyer eh. Talagang sinadya ang panluloko sa'yo. Ay, yun lang. Kaya wala, wala ka maasahan sa Tulfo. Puro lang yan sila pasikat. Yan lang guys. Thank you sa viewers at sa mga subscriber at aking followers. Dumadagdag ang ating followers sa ating ating Facebook page at sa ating YouTube channel. Thank you ng marami. God bless mga lods.